Pwede nang isama sa red notice ng Interpol si Pastor Apollo Quiboloy. Yan ay matapos iutos ng korte sa Amerika na i-unseal o buksan ang kanyang arrest warrant. Narito ang aking report. Ipinag-utos na ng korte sa Amerika na i-unseal o buksan ang arrest warrant doon laban kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Kasunod ito ng hiling ng United States Attorney Criminal Division na humahawak sa kaso. Fraud, coercion, sex trafficking ng mga bata, conspiracy at pagpupuslit ng mga pera ang ilan sa mga kasong kinakaharap ni Quiboloy sa Amerika. Ayon sa abogadong si Attorney Buko de la Cruz, malaki ang implikasyon ng unsealing ng arrest warrant. Posible umanong mapadali nito ang extradition o sapilitang pagpapapunta kay Quiboloy sa Amerika para harapin niya roon ang kanyang mga kaso.
Pag ito ay na-unseal, makikipagtulungan na siya sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng Interpol, which is an coordination, no? Samahan ng iba't ibang pulisya sa buong mundo. So, malalagay na siya sa red notice. Pagdaan niya sa anumang airport, maaari na siyang i-detain. So, yung unsealing ay bahagi ng extradition process. Ibig sabihin, ang susunod ng hakbang ay hihingi sila ng tulong sa ating Department of Justice upang i-serve ang warrant or i-extradite at ipadala sa Amerika ang akusado.
Nauna nang pinabulaanan ng kampo ni Quiboloy ang lahat ng alegasyon laban sa kanya. Dito sa Pilipinas, may ilang mambabatas namang pumipigil sa pagpapaaresto ng Senado kay Quiboloy. Nangangalap ng pirma si Senador Robin Padilla sa mga miyembro ng Senate Committee on Women and Children, Family Relations and Gender Equality. Layo nitong baliktarin ang mosyong ipakontempt si Quiboloy dahil sa hindi niya pagdalo sa nagdaang hearing kahit meron na siyang subpoena. Kaugnay ito ng mga reklamo ng pangmamaltrato at panggagahasa sa ilang miyembro ng kanilang simbahan laban kay Quiboloy. Ayon kay Padilla, bayani ang turing niya sa pastor. Nakasama raw niya si Quiboloy sa paglaban sa New People's Army noong Administrasyong Duterte.
He deserved, para sa mga mata ko, ng isang tao ang tingin ko bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko. Eh, ganitong klase, papayagan ko maiskandalo. Teka muna. Nasaan ang utang na loob natin sa serbisyo ng taong ito na inalay niya sa paglaban sa komunista?
Hindi rin daw dapat Senado ang dumidinig sa mga reklamo laban kay Quiboloy, kundi ang Department of Justice.
Ito ay usapin ng isang pananampalataya. Huwag natin ialis ang usapin na yon sapagkat meron tayo sa konstitusyon na paghihiwalay ng religion at ng Estado.
Nilinaw naman ni Senator Padilla na hindi niya campaign contributor si Quiboloy noong eleksyon. Ibang pabor daw ang ibinigay sa kanya ng pastor.
Una na yung dasal. Dasal, napaka-importante nun. Doon sa channel niya, sa SMNI, nabigyan niya ako ng airtime na wala akong binabayaran. Yung mga panahon na walang tumutulong sa akin dahil ako naman ay walang pera sa kampanya. Yung helicopter niya, pinahihiram niya sa akin. Yung mga ganong klaseng pabor.
Sa 14 na miyembro ng komite, walo ang kailangang mapapirma ni Padilla para mabaliktad ang contempt order. Apat na silang pumirma, kabilang sina Senators Bong Go, Imee Marcos at Cynthia Villar. Ayon kay Villar, pumirma siya dahil hindi raw siya naniniwala sa mga alegasyon kay Quiboloy.
Kaibigan ko si Pastor Quiboloy, mabait siya sa aming pamilya. At nagtataka ako dyan sa ano na yan, case na yan. Kaya medyo hindi ako masyadong naniniwala dyan.
Kinausap din daw ni Padilla sina Senators Grace Poe at Raffy Tulfo, pero tumanggi silang pirmahan ang written objection na ipaaresto si Quiboloy. Kabilang din si Senator JV Ejercito sa mga unang pumirma, pero binawi niya ito matapos umano niyang pag-aralang mabuti ang mga impormasyon at testimonya ng mga testigo kaugnay sa alegasyon ng panggagahasa laban sa pastor. Binigyan ng hanggang March 12 si Padilla para kumalap ng walong pirma para hindi i-contempt ng Senado si Quiboloy.